Hindi na naman. Gutom na ako. So kaya makakuha ng pakakain ko ngayong tanghali. Paano na kaya maghapon ko?
Mami, ba't tayo mo pa kumain?
Eh kasi anak, eh, alam mo naman na nagda-diet ako. Eh dito pa tayo pumunta sa kainan.
Eh di ba, Mami, favorite niyo po to?
Naku,
Pansit, tsaka po sisig.
oo nga, pati nga yung clubhouse. Saka ito, naku, lalo na yung sisig, paborito-paborito ko nga yan. Nakakatempt kang kumain. Kaso kailangan ko anak magbawas ng timbang. Kasi alam mo naman, for health reasons, kailangan kong medyo magbawas-bawas. Alam mo naman, kasi, ay naku.
Mami, hindi niyo naman po kailangan magbawas ng timbang. Tsaka po pag natikman niyo po yan, ay mawawala po sa isip niyo yan.
Ay, nako. Kasi naman, saan ba tayo nandun? Ano ba restaurant to?
Dito po tayo sa B2K Resto Bar. Masarap po mga pagkain dito.
Oo nga, masasarap nga, pero sana ipinasyal mo na lang muna ako sa ibang lugar, pero gustong-gusto ko na nga kainin yung sisig, oh.
Mami, kumain ka na muna. Promise, Mami, ipapasyal po kita mamaya.
Ay, nako. Hindi na ako makakadayat nito. Nako, sa atin nga, napapanisan tayo lagi ng pagkain kasi walang kumakain, lalo na pag wala kayo sa bahay. Eh ako naman, luto ng luto. Minsan, kumain na pala kayo sa labas.
Mami, kumain na tayo, please. Masarap po talaga to. Promise.
Hello? Nak, kumusta na kayo dyan? Buti naman. Okay lang din ako. Ito, kakain ako sa mamahaling restaurant. Ito nga, oh, kakasahain lang sa akin ng seafood. Oh, ito, kakain na rin ako. Hindi. Okay lang ako, nakahanap nga ako dito ng magandang trabaho. Di ba sabi ko sa inyo, kaya nga lumuwas sa Manila para makahanap ng magandang trabaho. Ito, nakakuha na ako. Ito nga, nakakain na ako sa mamahaling restaurant. Mm. Mm. Sige, sige, salamat. Ingat kayo dyan na, ingat palagi. Sige.
Bakit ganun, Mami? Wala namang pagkain. Pero sabi niya sa kausap niya, madami daw.
Eh, ewan ko, baka nababaliw na yung mamang yun. Masarap pagkain, may tissue lang ang nasa table.
Siguro nga, Mami. Siguro nagyayabang lang yun.
Pag hindi baliw, nagyayabang. Ay, nako. Samantala tayo dito, ang daming pagkain. Kumain ka na kasi. At ikaw manaba-naba.
Mami, gusto ko sabay tayo.
Pare, tanggapin mo na.
Sige, okay lang. Salamat.
Sige, tanggapin mo na.
Nakakatis pa naman. Busog pa naman din ako.
Tanggapin mo na yan, pare.
Salamat, salamat.
Narinig ko kasi na nag-uusap kayo na marami kang pagkain. May order pa naman pati ako dyan. Okay lang. Sige, tanggapin mo.
Sige, salamat.
Ba't ba kasi ayaw mong aminin sa pamilya mo na wala kang trabaho?
Ayoko kasi ma-disappoint sila na kaya ako pumunta dito sa Manila, hindi naman ako makakakuha ng trabaho. Gusto ko ipakita sa kanila na kaya ko.
Ganito na lang, pre. Total, meron naman akong car wash dito. Pwede kang mag-apply sa amin. Ito yung number ko.
Uy.
Tawagan mo na lang ako.
Sige po, salamat po. Malaking tulong po maibibigay niyo sa akin para makahanap ng trabaho.
God bless sa iyo.
Ako, narinig mo ba yun, anak?
Opo.
Kakahiya naman.
Oo nga po eh, nanghusga agad tayo.
<clears throat> Samantalang siya, wala nga siyang makain eh. Inaano niya sa pamilya niya na marami siyang kinakain para lang maipakita niya sa pamilya niya na okay siya dito. Eh samantalang tayo, ang dami mo ngang in-order na pagkain para sa akin. Tapos hindi ko pinapansin.
See, Mami?
Ay,
May taong mas kailangan ng pagkain. Pero tayo, nakakabili tayo. Kaya dapat magpasalamat tayo.
oo nga.
Kaya kumain na po kayo.
Dapat ipagpasalamat natin ang lahat-lahat ng mga biyayang dumarating sa atin. Yun yung iba, nagkakalkal pa ng basurahan para lang makakain. Eh, ang dami-dami nitong nasa mesa. Hindi ko pinapansin, Diyos ko.
Oo nga po.
Panginoon, patawarin niyo po kami. O siya, anak, ito na ang chopstick at tama, kainin natin to lahat. Para ikaw naman ang lumaki-laki ng konti, ha? Kita mo yung katawan mo, ikaw nga hindi kumakain.
At Mami, huwag ka na magda-diet.
Ay, nako, sige na. O, ayan, ito.
Makabusog po tayo.
Masarap ito. Mukhang tingin ko nga, masarap dito sa B2K, ano? Amoy pa lang, ulam na. Tara, kain na nga tayo.
Tsaka favorite niyo po itong mga to.
Mm.